Ang lolo ko si Juan Arevalo at ang lola ko si Maria Lapaz Arevalo. Ito yung luma nilang bahay na kung saan mga kamag-anak o ibang tao ay lagi nilang inaasikaso. Walang mahirap o mayaman sa kanila, mapagbigay sa mga nangangailangan. Dahil sa kalumaan ng bahay, kailangan ng sirain o ibaba. Dito kami lumaki ng aming mga kapatid, kung saan pagpasok ko o paglabas ko ng paaralan, dito ako pumupunta. Masaya ang alaala dito. Mahirap. Hindi ko kayang makita na matibag itong bahay na ito. Nandito ako sa ibayong dagat. Nangangarap na muling mapatayo ito na mas maganda pa. Lungkot nadarama ko sa tuwing nakikita ko ito. Kaya ako binibidyo upang maging alaala sa hinaharap na masayang alaala binigay sa amin. Aming mga lolo at lola, mga tita.
Pag ano,
Dito kami lumaki na may pagmamahal ng mga lolo at lola namin. Sila ang nag-alaga sa amin.
Maibabalik ko rin ang kanilang mga alaala. Kinuha ko mga importanteng gamit upang makita pa uli ang mga kanilang mga larawan.
Ayan ang mga silo.
Ngayon, wala na yung bahay.
Hanggang may bumaksak dyan, oh, na.
Lote na lang ang natira. Sayang, sana na-preserve ito.
Yan. Ha? Wala, baka bumaksak eh. Hindi, titingnan ko lang. Papakita ko lang sa may-ari.
Kaya dapat may mga luma kayong bahay, inyong ingatan, alagaan para sa mga alang ng lumang bahay na ito.
Yan.
Salamat ako sa mga bahay na ito kung saan ako'y lumaki. Salamat sa kanila.
Good. Yan. Ay pa, basura.
Sino ba gumawa niya?
Alin?
Yan lang kahoy niya yun eh.
Ito, mga ano.
Yan lang ang basurang iyan. Kahoy niya yan.
Mga ano, jealousy.
Pero saan galing yan? Yan, jersey niya. Ano pa ba yan?
Ako, diyan galing sa taas yan eh. Na.
Sakang isakot itaas mo doon.
Oh, dami bubog.
Ito yung cabinet nyo. Ano ba ni Tilinda yan?
Andre. Andre.
Oo.
Ito patibag na rin ito.
Tuloy.
Eh, yung hagdan.
Sige, paano nyo?
Ha?
Ay, sabihin nyo.
Babayaran sila ng ayos eh.
Ayan, oh.
Sabihin mo.
Oo.
Sabihin mo, tibagan na rin kamo yan. Di ba naman yan?